Ano nga ba ang totoo sa umano'y pambababoy kay Vhong Navarro? Bong, um, kitang-kita ko pa yung bakat sa leg mo ngayon, oh, tsaka yung bakat sa mga mata mo. Ah, sa ngayon, ano bang pinaka iniinda mo pang sakit sa katawan mo?
Mula nung tinanggalan ako ng pain reliever, yung mga tama ko po rito, yung mga sipa pong dinanas ko, tsaka yung pag naghihikab ako yung panga, medyo masakit pa po, tsaka yung bukol ko rito.
Mabilis ang pangyayari.
Opo, mabilis po.
Oo.
Wala, wala po akong time makalaban at hindi po ako lalaban, especially may mga baril po.
Mm.
May baril po yung isa po sa kanila na kinasahan po ako.
Mm. Mm. Doon sa binabanggit mong ginawa sa iyong pambababoy, pwede ba kaming kwentuhan doon? Kasi ang dami ngayon, may kung ano-anong video ang kumakalat. Gaano ba ito kalala? Talaga bang malubha ito?
Kasi sinasabi ko pong pabababoy, ang hirap po kasing yung ginawa sa'yo na nakatape ka, binugbog ka, tinutukan ka ng baril, binaba yung pants mo, tapos nagtatawa na naririnig mo. Tapos biglang may pasasabihin ka pang mga ganitong hindi mo ginawa. Yun po yung sin- sa, sa akin, yun po yung pambababoy na ginawa po nila sa akin.
Pero totoo ba na pinaso ang ari mo?
Hindi, hindi po, hindi po ito.
Totoo bang pinitpit ang ari mo?
Hindi po, hindi po, hindi po ito.
Ah, totoo bang nag-inflict ng injury sa ari mo?
Hindi po.
Oo. So, nung binivideohan ka, kita yung private parts mo doon. This is personal mo, ano? Um, umalis ka sa bahay mo, nandun yung girlfriend mo. At bumalik ka, nabugbog sarado ka na. Paano mo sinimulan ang kwento sa kanya? Na ang sinapit mo ay dahil doon sa babae.
Una, natatakot ako, syempre, Sir Ted.
Hmm.
Medyo mahirap po para sa kanya sabihin ko yun.
Naunawaan ko. Oo.
Kaya lang, kung hindi ako magsasabi ng totoo, kung ano nangyari, hindi po lalabas kung ano yung talaga yung totoo eh.
Hmm.
Kaya that time, nung natatakot pa ako na baka iwan niya ako eh. Kaya nga sinasabi ko sa kanya, sinasabi ko sa lahat, ang may kasalanan ako talaga sa girlfriend ko. Kaya every time na binabanggit ko yung pangalan niya, naiiyak ako kasi malaki po yung hinaharap niya ngayon na sakripisyo.
Naunawaan ko.
Sobra, sobra po. Kaya nakakabilib po kasi sa lahat ng nagawa ko, nandyan pa rin siya. Hindi niya po ako iniwan.
Hmm. Paano niya tinanggap?
Ah, sinasabi niya kasi sa akin na ayoko muna intindihin yung nararamdaman ko. Mas gusto ko muna mag-focus sa ano yung dinanas mo ngayon kasi naaawa siya sa akin.
Bilang isang Vhong Navarro na family man, no? Bilang isang Vhong Navarro na may, may sariling, ano, may sariling buhay, ilayo natin yung showbiz, paano ka tatayo?
Mahirap po, Sir Ted. Hindi ko po alam kung paano ko magsisimula eh. Kasi sa nangyayari po sa buhay ko ngayon, sabi ko nga parang pelikula na uh, dadanasin ko dahil natatakot ako sa mga anak ko kasi nag-aaral sila. Kasi gusto ko, ginormal lang ang buhay nila eh. Kaya nga po, gusto ko maging matatag nakikita nila. Ayoko pong makita sa kanila na, na natatakot ako. Kasi yung una namin pagkikita, gusto ko umiyak pero ayoko. Kasi kailangan makita nila sa akin na, na kaya ko eh. Gusto ko alam nila na pag kaya ko, kaya din nila eh.
Kailan ka babalik sa trabaho?
Hindi ko po po masabi, Sir Ted, na kahit sobrang miss na miss ko na, na magpasaya uli, patawa uli. Miss ko yung mga katrabaho ko. Mahirap. Mahirap po. Hindi ko po po talaga alam. Ayun po yung depende po talaga eh. Depende po sa sitwasyon at panahon.
Sa'yo ba sumasagi din ngayon sa mga unang linggo sa buhay mo makatapos sa pangyayaring ito, yung nagigising ka sa madaling araw, nagigising ka habang bigla kang bilang pumapasok sa isipan mo yung mga nangyayari?
Kasi Sir Ted, yung mga una, pangalawa, mga ilang araw po ako nang humingi ng pampatulog kasi hindi ko po kaya eh. Kahit sobrang mapagod, kahit sobrang antok ka na, parang hindi ako makatulog. Basta po ngayon, takot ako mag-isa. Naaalala ko po yung mga nangyari. Parang every pag mag-isa po ako, parang lalabas sila dyan.
Ano leksyon mo dito?
Para po siguro wake, wake up call sa akin na huwag na akong lumandi.
Ngayon, ano ang mensahe mo? Unahin ko na yung kay Denise,
Wala po ako. Wala po akong gustong sabihin, Sir Ted. Wala po talaga.
kay Cedric,
Wala rin po.
at sa lahat ng taong nanalbahe sa'yo.
Wala po akong gustong sabihin sa kanila.
Failon Ngayon!